Bes, ano ginagawa mo?
Bes, sobrang init talaga, bes.
Maligo ka?
Marigos kita, bes.
Nainitan ka?
Ang paang talaga, bes. Sobrang init, mamamatay ka talaga sa init. Grabe talaga to, bes.
May pupuntahan tayo eh. Meron daw may nagbibigay doon na ayuda.
Ha? Saan ba tayo pupunta sa ayuda? Saan ayuda?
Besh, tara na.
May ayuda doon? Maligo muna tayo, bes. Ang mag-init.
May kukunin tayo ng pera eh. Ayaw mo?
Ano, sila may utak? Mindset ba? Mindset.
Besh naman oh. Dami mong pang satsat.
Bish naman, mukha ka namang pera. Hayaan mo na lang yung mga pera-pera ayuda yan eh.
Hindi naman ako mukhang pera eh.
Kung hindi tayo maka, ano, ayuda, hindi naman tayo bubuto, bish eh.
Gusto natin kumuha ng pera para pambili tayo ng mga pangailangan natin.
Kung hindi sila bibigay ng pera ng ayuda nila, hindi tayo bubuto sa kanila. Yun lang, bish.
Mindset din ba? Kukunin natin yung pera nila at saka, siyempre alam mo na.
Real talk yan, bish ah. Kung may ibigay sila, kunin natin.
Tara na, bish. Ayaw mo? Hindi wag.
Sige na, bish. Akat na tayo.